Sala ako niya pag-video, dapat nakahigda.
Dapat nakita.
Kaya nga ito, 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 ito,
Board ako.
Sitaw. Ang gulay. So, masarap na yung lasa.
Wow, ang ganda ng takip mo ah.
Kasi ang ano, isabay. What to taste, kulang sa
Balatong. Gusto mo na?
Dahil bakal ka pipino. Mo habo ko sa six galing kayo. Sa Sunday lang. May ganit tagaan ko ni amo kwarta ba, no? Di pa natag mo na nga ba?
Ang galing ko. Ang lang sa gabi ng
Sana umang ko wala ko
Nagluto kami ng pakbit.
Kabalo na birthday na mama.
Lain na akong style yung pinakbit niya.
Bala ka, rin mas tala. Makaon na no.
Ang gani man. Na, ito kami ni na boy gata sa unse.
Para sa
Bal ka, ano ba bal? Ano eh?
pakbit. Nagluto kami ng pakbit with the two beautiful girls.
Ano ito?
Kaon sila mais.
Kita ko din ko ka na lang dito.
Kami iya kung gaano gid ang mantika. Guys, naglagay na ng sibuyas.
Yung lang daw ko ito mga video ko na.
And then, maglagay na tayo ng bawang. Halu-haluin lang natin sa karne. Sala ako niya pag-video, dapat nakahigda.
Dapat nakita.
Kaya nga ito, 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 ito,
Board ako, board sa isang tao ng mga sa ano-ano ko daw lang kaya nag-filter filter.
Ayan na. And then, nilagay na natin ang
Oh, start. What did you something like? Start ka kamo?
Sa ano na ako ito.
sitaw, ang gulay.
Tingala ko kanina makatapos na ko paligo kasi sila mo mundo.
Ay, kinikibul.
Sana, sino yung pang dito?
Yan, and then sitaw.
So, dira mi nga pang kasi sa may Prince Edward.
Ano? Hindi ah. Kis abla yan pang. Kis ah sa Prince Edward. Ngara. Ito dugay na sa gamay na kuya.
Lagyan natin ng magic sarap.
Player na na kuya.
Ate, sige.
Lapta ba?
Ano ni, nag-video na ni? Wala pa. Hmm, sige.
Keep quiet.
Sure ka?
<laughs> Hindi na dala pa sa bidyong sure ka. <laughs>
<laughs>
Sinangbit, videohan pa eh.
Grabe.
Kamagambal na?
Wala lang, halo-halo lang kami. Tapos butang tayo ng pasayan.
Oo.
Para manami ang lasa, no? Kaso gaawas.
Ang palayan niya nang.
Gani, butang na naton. Dali lang ba maluto?
Awa.
Pasayan! For shrimp. May bungot-bungot pa.
Baka ginawag mo pa. <laughs> Kung wala, kung wala na lang tani.
<laughs> May ilang bala kay pasi mabiral ta. <laughs> O kaluoy, isang kawali na mo nagamuan, isang niluto balahaw.
<laughs> Amo ni ang amon nga view.
Okay na. Abo amon.
Siya? Baida sa edit.
Kaya dala na to para namin.
Ang iban gani, isa kalaha ginaano.
I-edit ka lang na.
Basta to.
Hmm, ganun.
Wala taklob.
Nang, hi nang!
Hi!
Hmm.
Luto-luto lang muna kami, guys. So, masarap na yung lasa.
Wow, ang ganda ng takip mo ah. <laughs>
Okay na. Ayan! Wow, guys! Sarap!
God!
O, diba? Ang okra ang nauna.
Ah, hamot-hamot. Gidya niya. Ay, dito ako lugay ko sila sa pinakbit to.
Ay, ay, wow, grabe.
<laughs>
Ay, kanamit. Gidya niya.
Nauna ang okra luto. <laughs>
Okay lang. Nang, dungang sabaw.
Hmm?
Hmm, may sabaw-sabaw ah, bambi na.
Dugangan, iya.
Namajik sarapan na na, naasin na na ng gugma.
Mm-mm. Mm-mm. Sige pala liwat.
May gugma ni.
Meron na na.
Raragid. Namit na ni siya, be. Let me, let me try.
Di butangan pa sabaw.
Igugma, Borge.
Let me try kung may upod kapag igugma ang pagluto.
No, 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 no.
Oo, no, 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 no.
<laughs>
Sa kanyang kwarta ko na.
Mayo lang kay nami.
Maris.
Ote, Marise.
Sige, ano kasi ang ano, gisabad.
What's the taste? Kulang sa asin.
Balatong. <laughs>
Dugangan tubig.
Bas, ay!
Basta ay?
No, grabe ka naman yung imo ya mag maglasa ya. Ang sabaw imo lasahan, hindi kay ang ano.
Yan. Ay! Amo na gali, baby, liwat, liwat. <laughs>
Yugs.
Be?
Way tupa ni Mercy.
Let me try. Ah.
Again, again, take two.
Take two.
May gata, no?
Gani.
Ano man ang gasugo kay?
Dala ko pa.
Hmm, gani. Gatilaw na gilang pahawi pang buhok ah.
Ah!
Ah!
<laughs> Ang kaugay.
<laughs> Uy,
Namit.
Grabe nga ugayong ba?
Namet.
Mm.
Dito ka ang tagit ato sa bawat liwat. Kabulaw na sa aton nga isa ka isda haw.
Bulaw na gani guro.
Ay, sabi ko rin na.
Kaya ang kabakal ho, hindi ka balo? Di kilala sang ano, di kilala sang galunggong.
Ay, gabi call ka ba lang? Wala to ba nagalunggong ha?
Ay, gali.
May inaway gid ka mo ya.
Patugangan lang, amo na. Sige.
Nami gani kayo. At saka ba? Ay, Diyos. Damo ka ba sa buong?
Wow.